Bumaba ako ng sasakyan at may naiwan na cellphone. Nandito si ma'am sa condo na to. Malapit sa SM Bicutan. Antayin natin yung pagbaba ni ma'am. Kasi umakyat siya. Eh, paglingon ko, lalabas na sana ako ng condo. Tapos, eh, usually nagche-check talaga tayo bago tayo umalis. Eh, paglingon ko, may cellphone na naiwan dito sa likod. Ito. Cellphone ni ma'am, yung pasahero ko. Kaya, antayin natin siya kung tumawag man. At kung hindi man tumawag, eh, antayin natin na pagbaba niya. Ito yung cellphone niya, guys. Yan, dyan. Paglingon ko kasi dyan, nandyan siya. Wala pa, ma'am. Wala pa. Wala pa. Hindi pa bumaba si ma'am eh. Sa SM Bicutan ako malapit. Ito yung condo kung saan siya bumaba.